Ano to, ibibideo ko?
Pwedeng video, pwedeng dalawa picture.
Nagalaw.
Hindi, wag mong galawin kasi nga zinom mo eh. Kaya wag kang gagalaw.
Ay. Ulit, ulit.
Parehas sa mukha.
May, may pasok si Kakay, no?
Alis habang hindi yung titigil habang, habang may tao.
Alin doon yung
Yung dalawang chitso.
ang kulit?
Gusto nila sila lang ang cute eh.
Gusto nila, walang tao doong iba. Ayaw nila may ibang tao.
Ganun. Alba.
Hindi sila sanay.
Sanay.
Hindi na sanay.
Pagpunta natin doon, pag akyat natin, gutom na naman, kain. Ah, pag uwi, lobo talaga. O galing kami ng lobo, kaya lumobo kami. <laughs> Okay, so daming panghilod.
Hmm.
Tara, kain muna tayo.
<laughs> Tumata.
Nagutom lang sa dagat.
Tumataba na si Tito.
O, kasi, ano yun eh.
<laughs>